Anong ganda mo dito?
Of course. Thank you.
Si Althea. Althea.
Felix!
Oh, uy.
Oh, walk na daw! Pagka ito, pagka may pasok absent, pagka
Nakasend sa jump siya, nakasend sa jump siya.
Ay, hindi.
Yan na, may picture. Sure ah. Ang OM.
Hello, good morning. Magandang buhay.
Ito si Mike.
Kaputi naman ang
Si Ma'am Pen.
Vlog namin yan.
Hi!
Narinig mo na yung damit mo.
Welcome to Monteclaro, Barangay Monte.
Welcome to my channel!
Pop lang sa atin.
Ano yan? Ano yan?
Horse.
Horse.
Galing ah.
Dito pala may mga hayop.
Ay, ganun? Ay, pupo! Dito sila nakikita ka. Sarap pa.
Ayun ang bato!
Kala ko ito yung mga tornilyo lang. Talunin mo nga, ano?
Ruby ako?
Basic.
Hindi ako kasama sa video.
Uy, kagaling yun.
Sino yun? Si Wilson?
Hi, Loy! Say cheese!
Wow! Ah! Hi!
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 Sarap pala maligo dito eh.
Ay, lingon! Lingon ang gwapo!
Sama kami?
Basic.
Malayo naman yun, brother.
Tayo naman, ano? Huwag tayo ko. Hindi ba kayo
Kaya muna rin, hirapan ako. Baka malubog tayo, isa lang dala kong damit. Parang gusto ko na magpaa, whatever.
Talaga naman.
Nagpunta rin tayo ng
Carry ko to, sir.
Kaya ano kang pahawak?
Legit. Basic.
Kaya
<laughs>
Ano ba yan? Ba't pinindot ko?
Parang malalim yung napuntahan natin.
Hindi, maliit lang talaga tayo.
Mami,
Sabi ko sa'yo, pahawak kay sir eh.
aray.
Ah! Tamo! Ano na nangyari sa inyo? Wala.
Hindi.
May natag-aalala ako.
Marami kasing bato.
Pala din tayo.
Eh, oh, ikaw eh.
<laughs>
Ilog eh.
Ilog eh.
Kaya natalo si Garcia. Sinawid na
Suba, Char. Dito kami ngayon sa Suba.
Parang hindi kayo dalang motor.
<laughs>
Tagapayong ako.
Patay ulit. Huwag naman masyadong mahaba yung video. Pagkat na rin yung edit ko. Ano ba? Kasi, meron pang ilog?
Ako kasi binibilisan ko lang sa video
Meron pa.
Meron pa nga?
ko eh, paglakad.
Oo.
Saan?
Yan. Pa.
Dapat pala nag-hyperlapse ako. Yung mabilis magawela sa ano ko. Para nakakatuwa.
Wala nang payong tayo.
Sana ako sa mga ganyan. Alam mo, dinala ko lang talaga yan para dyan sa kasama mo, yung paalalay sa'yo dito.
Oh. Ay, ito na pala eh.
Para sa kanya talaga yan. Kasi alam mo naman yan, Diyos ko po. Alam pero
Ah, nakakapagod.
oh, parang karugtong ito yung pinuntahan namin dito sa ano ah. Sa may likod ng dito ng mountain.
Ingat. Ano to? Tinutubig din kaya to?
Abot dito. Tingnan mo naman, oh.
Gano?
Hindi na nagpayong.
Ah, may matay na ako.
Oh, bawal akong tubig. Baka di walang tubig.
<laughs> Parang pil.
Huwag na magbigas.
Basa ka na din. Magabaho lang yan. Ah, pagod dito. Saan kanina tubig yan?
Sa akin.
Kasarap mag-outing-outing dito, Tito San, no?
Oo.
Tapos dito ka na rin maglaba.
Sa Manok ko.
Madali matuyo dito ah.
Kaya, dati kami ni Ila Mama, yung sa Bisaya kami. Sa ganyan kami nagalaba, tapos pinapatong lang namin sa bato.
Sa bato. Oh. Sa amin din.
Hello po. Lalaki ng bato. Ano yung dala nila, Tito Sen?
Baboy.
Da ako nakadala ng luya.
Ha?
Da ako nakadala ng luya.
Oo.
Hello po. Hello po.
Nagdalaw lang sa mga ba.
Hiningal na to. Oh.
Ano daw? Kailangan naglakad. <laughs>
Isipin mo na lang, kikita ka sa vlog na yan.
Dalawa pa nga lang yung laman na yun, <laughs> Tito Sen. Kailangan ko pa ng ano, tubig. Hintayin ko sila Gracia. Ah! <laughs> Nebulizer. <laughs>
Cellphone. Uy, ang pinaglumaan yung cellphone.
Ano na? What happened to your, ano?
Wala, nakita lang na, ano lang, kung ba gaano ako kapagod.
Ay, hindi ako napapagod sa ganito.
<laughs>
Ang kalaban ko lang taga-init.
Ako hindi, nauuhaw na ako.
Bali, wala sa akin ito magtubig.
Nauuhaw na ako.
Ah, mailog pa.
Ayun, masaya to.
Tapa na.
<laughs> Huwag yung ginagayan pa ako.
Picture natin.
Wela! Ay, hindi. Hindi na lagi wala.
Hindi, alam mo yung ano, yung nakaano.
Ma'am Grace! Yeah. Siyempre ako mag-selfie na lang.
Oh, akin na, picture lang kita. Una, ikaw mauna. Oh, pagod ako.
Ma'am Grace! Ano itong cellphone ko, okay lang mabasa, huwag lang mabagsak.
Ganyan.
Ano? Picturean nyo rin naman ako.
Oo, sige, ito na.
Puro kayo na lang lagi.
And, feel na feel niyo yung pag ano.
Wala lang. Tanggal mo na pa.
Feel another Elon. Okay. Huh?
Ano lang dyan?
Shock may tractor.
Yung ako,
Hello po. Yung araw-araw bagat ito, sa nag-booking ka dito, no? Tapos maga-deliver ka din.
Tapos buhat, no?
Ganyan lang ang gusto kong bahay eh.
Eh, dito ka makapag-asawa eh.
Kaya nga eh.
<coughs> Suzuki.
Asawa.
Yung dalawa wala na.
Saan kayo pupunta? Magsimba? Hindi.
Yung dalawa nagbalik na.
Eh, bundok.
Ang cute. Lamampel, namayat ka. Parang nabawasan ka ng 2 kilo.
Nabawas na yung 2 kilong tabako dito eh.
Ako tatlo. <laughs> Dito na tayo. Ay, salamat.
Kaya pala gustong dalahin yung motor, nandun yung gamit. Nagawa dito.
Tira. Namayat ka, Mampel.
Buti paikot nila dito. No?
Ang pato.
Yun yung bagang gusto kong bahay, Mampel. Yung bubong niya.
Asa kaya si Kagawad? Yung Kagawad? Hindi, andito yon, taga dito yon.
Ayun kagawad ko.
A few moments later.
Sabay-sabay kayo doon para ano?
Oo. Ha. Kala nyo, ha? Oh, sino pa gusto sumayaw?
Sir, sasayawan namin yung may
Okay, oh, sayaw. Dali na. Para meron kayo, dali. Dali na. Oh, oh, oh.
Ayun na, astig oh, astig oh. Ay, birthday, birthday, no?
Oh. Ah, ba, sayaw. Ah.
Oh, yan na. Jer, ano yan, Jer? Yan na, yan na. Yan na, bunot na.
Oh. Oh, ha.
Bigyan ng jacket yan!
Oh, pila, pila. Ah.
Para madali compile.
Mm-mm.
Meron ka na? Ikaw?
May mantika yan?
Nag-antay, nag-antay, nag-antay.
Testing!
Gumalaw eh. Walang gumalaw. Ayaw nyo eh.
Huwag niyo bagsak.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
I can't forget the day we Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel.